Hello mga lalabs. Mga lalabs. Hi guys. Ito na yung ginawa kong dishwashing na worth one hundred ten pesos. Um, dapat kahapon ng dapat ka da, dapat kahapon ng eleven P M uh, nasa naisalin ko na to. Kaya lang umalis ako, may nagpagawa sa akin ng buhok. Kaya ngayon na lang mag, mag ano din, magdalawang gabi din. Nakababad kasi nga may customer ako. Kaya ngayon ko pa lang siya isalin sa lagayan. Ito yung last naming binili. Worth forty-five pesos. Ilang, sandali, ilang litro to? one point something. So, ah, one point five liters ito. one point five liters ito. Ayan, one point five siya. Tapos, meron pa akong isang Coke na ano yata yan. two liters yata yan. Ito, meron pa akong isang lagayan na Coke. two liters naman siya. Ayan, two liters. Ayan ang nagawa ko mga lalabs sa worth one hundred ten pesos na pang uh, mini, yung mini mix na dishwashing, one hundred ten pesos. Ito yung nagawa ko. Two, ito five, five liters lahat to. Uh, ito, ito two, two liters, ito one point five, tapos ito, ito two, three, five. Ito one point five liters ito. Itong nasa ano. Tapos meron pang ano, yung nakadikit oh. Marami pang maano yan, mahugasang plato yan oh, nakadikit siya. Yung nasa, yung nasa balde. Ayan, mayroon pa yan. Panghugas lang yan sa kainan ng aso. O, di ba? Ang laki-laki na pala ng tipid pag ang laki-laki pala ng tipid pag ano, pag ikaw ang gumawa, gumawa. At saka sobrang bula niya mga mga lalabs, sobrang bula niya talaga, as in. Oh. Yan ang mga nakadikit oh. Oh, ang dami pang malabhan niya. Napakabula niya oh. Napakabula niya. At saka na, napakalapot.
Napakalapot niya. O, diba? one hundred ten. Ilang buwan mo na itong gamitin. Matagal, matagal mo nang gagamitin to. Matagal mo nang gagamitin tong mga to, oh. five liters lahat yan. Yan, five liters. Yan. Tapos itong may nakadikit, oh. Marami pang mahugasan plato yan. Kasi, oh, mayroon pa siyang natira, oh, ayan, oh. Okay, mga lalabs. Thanks for watching. Nabili ko to, na, nabili ko to sa TikTok. Na-order ko to sa TikTok. So, kayo din, mag-order kayo para makatipid. At saka, sobrang bula talaga niya. Ang bula-bula talaga. At saka, malapot siya. Oh, so siya mga loves. Thanks for watching. Magiging wais lang tayo, lalo na ngayon, ang mahal-mahal ng mga bilihin. Thanks for watching mga loves. Bye!